Kamusta mga tol? Aray ko naman, talo na naman ang Gilas sa NewZealand eh, no? Yung mga referee, pumipito palagi pag humahabol na yung Gilas eh. Abay, tirahin na natin yan, pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game. Nag-start ang Gilas natin. Dalawang bigs magkasabay eh, no? Si Edu Manzano tsaka si Pasador nasa loob pareho kasi ang lalaki ng NewZealand talaga eh. At ayan, punta kagad sila kay Pasador sa ilalim. Ayun, nice. Pasador, nakabutas kagad si Pasador. Nice. Maganda yung start ng Gilas natin dito mga tol ha. Triangle offense yan. Tapos punta sa weak side. Naging isolation na kagad yan eh. Wala na nga nakatulong. Nakabuelo na nga. Tak-tak. Pero ang ganda rin ng ginawa ng NewZealand mga tol ha. Dalawang malaki nila nasa elbow pareho. Horns position yan mga tol ha. Pero parang alam talaga nila mabagal si Pasador eh. Tingnan mo, iwan-iwan kagad sa depensa eh. Oh, layup yan. At umpisa pa lang mga tol, ayan kagad yung double team ng NewZealand kay Justin Bauman Revival eh, oh. Pero umalis din naman kagad yung double team. Tsaka ngayon sumalaksak si Justin Bauman Revival, lamang kagad tuloy ang Gilas. Yun nga lang mga tol, dahil nga sobrang laki ng NewZealand, ayan talaga tinan mo, tulong kagad tayo sa roller eh, oh. Pero dahil dyan, back to back 3 points sa binitawan ng NewZealand sa corner. Ayan, portre, patay ka dyan. Pero bumawi naman kagad si Justin Bauman Revival eh, no? Binabantay ni Darling My Love So Sweet sa corner, biglang tiniraan ng 3 points, portre, patay ka dyan. Tablang score, 12 all. Pero dito, kagulo yung depensa ng Gilas. Tingnan niyo si Oftana all, mga tol, no? Hindi talaga niya alam kung sino talaga yung tao niya eh. Bigla ba naman pumunta sa corner? Nalibre to si Darling My Love So Sweet eh, oh. Dak, dak! At tapos, ayan na naman, ang sakit ng Gilas natin eh. Ano pa nga ba? Eh di 3 point shots, di ba? Puro open talaga, hindi talaga pumapasok eh. Lalo na to si Oftana all. Off talaga si Oftana all. Sana all, baldog. O ayan oh, baldog na nga. Napakahirap manalo kapag ganyan mga tol, no? Ang lalaki ng kalaban nyo, tapos puro baldog yung mga tira nyo sa 3 points. Eh di todas, open na open na naman yan eh, oh. Miriam Quiambao, 4-3 naman. Kulang na sa vitamins. At kinakain rin tayo ng NewZealand sa rebounds mga tol. Bumabakso naman talaga yung Gilas natin. Kaso lang, ang laki talaga ng mga hayop na to eh. Ay, kagulo na naman sa depensa. Libre-libre tuloy yan, 4-3. Patay ka dyan. Ayun, 9-0 run na binitawan ng NewZealand eh, no? At yan ang problema mga tol ha. Ang NewZealand kasi, kahit yung bigs nila, shooter din sa 3 points sa mga walang ya eh. Kaya tingnan nyo depensa ni Beth Tamayo, ayan, dikit na dikit talaga eh, oh. Kaso inatake naman yung closeout niya. Ang lakas itong balbasarado na to, ayan oh, foul counted pa nga. Buti na lang naawa naman yung referee sa Gilas, hindi na tinawagan ng traveling dito si Nuno sa punso. Nagtabi-tabi po naman daw eh, nakashoot tuloy. Ayun, natapos ang first quarter, 18-23, lima ang lamang ng 23. Hoy, like mo nga, hayop ka, ano na, bad trip ako ngayon ha. Dalawang sunod na yung talo ng Gilas, di ka pa mag-like, tatamaan ka talaga sa akin. Mag-like ka na! Tapos second quarter, ang ganda na naman simula ng Gilas eh, no? Ang taas talaga ng energy nila dito eh. Fast break yan, no? Binigay kay Miriam Quiambao, binigay ng step back, 4-3, patay ka dyan! Kaso lang mga tol, eto na eh. Every time yung parang feeling mo ba, ay parang nakakahabol na yung Gilas ha. Biglang pipito na pipito yung referee, hayop walang ya eh, no? O yan, tinawagan na ng foul yan. Pero kapag tinignan naman natin yung replay, parang wala naman talaga foul si Edu Manzano eh, no? Siguro kasi naipit ni Beth Tamayo kaya yung tinawagan ng foul. Animan lamang dito mga tol ha. Puro drive and kick out ang ginagawa ng Gilas natin. Paubos na tuloy yung shot clock dyan. Napunta kay Justin Bauman Revival and tinira na 4-3. Patay ka dyan.
Yun nga lang mga tol, ang utak din talaga ng New Zealand. Eh tingnan mo, dinouble team na naman nila kagad si Justin Bauman Revival. Eh paano ba naman siya lang nakakashoot eh? Eh pinasa na nga sa corner kay Nuno Afonso. Open na over niya, portrait, tungkab na nga. At tapos, nako po, tatlong sunod na 3 points sa binitawan ng New Zealand. Eh, nagbababa pa lang ng bola, bigla tinirahan na kagad eh. O, portre, patay ka dyan. At dahil nga pumapasok na yung tira ng New Zealand sa labas, ayan, napapokus tuloy bigla sa labas yung depensa ng Gilas, di ba? Ang dikit talaga ni Papa doon sa tao niya sa weak side. Tingnan mo, ayan no. Ayan, hindi man na tuloy siya nakatulong sa roller. Patay ka dyan. At syempre, kapag lamang na naman ang kalaban, asahan mo, urong na naman ang itlog ng ibang Gilas players eh, no? Ipapasa lang na ipapasa kay Justin Bauman Revival. Eh, tumira na nga, portre, patay ka dyan. Pero tingnan nyo depensa ng New Zealand sa pick and roll, mga tol, ha? Kapag si Justin Bauman Revival yung may dala ng bola, show defense talaga palagi yung ginagawa nila para maipit eh. O yan, nadulas na nga, oh, tapo ng sabaw. Naka-fast break tuloy yung New Zealand dito. Ayan, ang ganda, nakabuelo yan. Tabi dyan, tol, dak-dak! Ang hirap talaga manalo kapag ganyan eh, no? Asa lang kasi palagi ang Gilas kay Justin Bauman Revival. Siya lang talaga yung maatake eh. O yan, nakasalaksak, nakalaya pa nga, may kasama pang foul. At ang mahirap sa New Zealand mga tol, lahat ng players nila tumitira ng 3 points eh. Kahit nga itong sentro nila, eh, tinan mo, tinataon ni Pasador yan, nagpunta sa corner bigla eh, oh. Natapik, napunta pa nga sa kanya, swerte ng hype na to. Eh, tinira na nga, portre, patay ka dyan! Ayun, saan ka to? Na 3 points sa binitawan ng New Zealand. And screen the screener play yan sa inbound, oh. Nag-under the screen pa nga ang depensa. Napasahan na nga, kita ang bakal, portre, patay ka dyan. Pero nakabawi naman kagad si Pasador mga tol, ha. Nakapwesto siya ng maganda sa ilalim. Ayan, naka-offensive rebound, nakaputback pa nga, nice Pasador. Ayan, tapos na yung second quarter, 41-55. Lamang pa rin yung 55. Tapos third quarter, again, yung unang-unang play na ginawa ng Gilas, punta kagad sila kay Pasador eh, no? Walang double team, ang laki rin kasi ng bantay niya eh. Ay, nakatira pa banda yan. Pero ang dami talaga malalaki ng New Zealand mga tol eh. Tingnan niyo sa malaki kay Pasador, ang laki rin, di ba? Taas kamay pa, sinabayan. Ay, sumabit pa ka dyan, tol. Pero tingnan niyo to mga tol ha, galing sa corner to, pero biglang bumalik at sa ilalim na ngayon kumat. Napasahan niya, ang ganda oh, nakalaya pa nga. At next play, inulit kaagad nila yan eh, no? Sabi tuloy ni Pasador, ay, alam ko na yan, tol ha, dito ka sa ilalim, kakat, papasahan ka dyan, alam ko yan. Ay, nalibre tuloy yung tao dyan sa labas eh, no? Yan yung kagandahan mga tol, kapag lahat ng players mo, pati yung sentro mo, tumitira ng 3 points. O yan na nga, portre, patay ka dyan, Pasador. Parang wala na, alam na talaga ng New Zealand kung saan dapat aatake ng depensa ng Gilas eh. Hindi shot blocker si Pasador, mabagal pa yan, eh nakalayap na naman. Pag tumulong naman si Edu Manzano sa loob, ikikik out naman sa tao niya, nasa 3 points. Ang ganda ng lineup New Zealand, lahat talaga tumitira ng 3 points eh, no? Portre, patay ka dyan. Buti na lang mga tol, nagising bigla si Papa dun sa third quarter eh, no? Pag third quarter talaga, nagbubuhay talaga yung pogi na yan eh. Eh, cross court pass, inatake close na, tuloy-tuloy, shoot! Ay! Papa Dwit! Papa Dwit! Papa Dwit! Eh, naman yung pasa, oh. Buti na lang, napulit ni Pogi. Naku po, paubos sa shot lang. Tirahin mo na ako, Papa! Shoot! Ay! Parang kapag inilalabas si Justin Bauman Revival, parang nagiging si Papa Dwit yung main man ng Gilas, mga tol eh, no? Eh, sumalaksak, ang lakas mambunggo ni Papa Dwit, oh, tuloy-tuloy, lay up! Ay!
Ayun, nakahabol-habol ang Gilas dito mga tol ha. Show defense pa rin sila kay Justin Bama Revival. Tapos ginaya si Makahiya, tinan mo, tulak sa may step sa 3 points, portre, patay! Siyempre naman, ang ganda talaga tingnan kapag pumapasok yung mga bato ng Gilas sa labas, diba? Eh, sa ganyan lang naman sila may pag-asa manalo sa New Zealand eh. O yan pa, Justin Bama Revival, 4-3 na naman, patay ka dyan! At tapos, inipit na si Justin Bama Revival, mga tol. Kinikaw tuloy kay Pogi, one dribble pull up ang ginawa ni Papa Dwight. Shit! Ay! Ayun, tatlo na lang ang lamang ng New Zealand mga tol ha. Pero again, kapag humahabol ang Gilas mga tol, to the rescue na naman ang mga hype na tol. May hawak ng mga pito. Dalawang magkasunod na foul tinawag agad sa Gilas eh, no? 4 points na nakakuha ng New Zealand galing sa free throw. Hype na yan. Ayun, apat na lang ang lamang patapos na yung third quarter. Ha? Diyos ko po naman, tingnan mo naman. Nakadire-diretso pa New Zealand. Hindi pa inabot ng butata ni Edu Manzano. Nako po naman. Ayun, natapos na rin third quarter, 68-74. Lamang ng 6 yung 74. Oh, ito, fourth quarter na. One big na lang ginawa ng Gilas ha. Nagmamadali yung New Zealand dito. Ipinasa kagad kay Darling My Love So Sweet sa corner. Tinira na kagad, portre. Patay! Nako po, niyari tayo ni Darling My Love So Sweet. Napaswitch siya. Nagsil kagad si Darling My Love So Sweet siya. Ang ganda ng pagkakasalo pa, oh, layup yarn. At yung double team na naman ng New Zealand kay Justin Mama Revival ay ang kaagad, tingnan mo oh. At again, nalilibre naman talaga yung mga Gilas natin mga tol eh. Pero nagbaldugo na naman sa 3 points ng mga walang ya. Ay, Papa Dwight oh. Portre siya! Ay, buti na lang, Pogi. Tiniray pa ulit Justin Mama Revival, nabuhati ng Gilas mga tol ha. Ayan, hanggat walang double team, itinira na kagad, binuhayan na kagad eh. No, portre, patay ka dyan! Silang dalawa ni Papa Dwight yung umaatake para sa Gilas mga tol ha. Kaya si Papa Dwight, binuhayan na nga, step back shot! Ay! Ayun, humahabol na naman ang Gilas mga tol ha. Pasa ni Papa Dwight kay Justin Mama Revival. Tinira na naman kagad, portre! Patay! Tatlo na lang ang lamang! Kaso lang, ayun na naman. Dinoble team na naman talaga kagad ng New Zealand si Justin Mama Revival. Kahit na malayo pa sa ring, at tinan mo, ang layo-layo eh. Dinoble team eh, oh. Ipinasa tuloy kay Nuno sa punso. Itinira na, jumamper, kumalog na nga. At itong si Papa Dwight mga tol, sinalo na lahat ng kapugian. Pero yung pasa, walang yamulay ng pasa mo, Papa Dwight. Paano mo masasalo yung ganyan pasa? Tapaw na sabaw! Ang pangit na pasa mo, ikis kita dyan eh. At dalawang crucial na salaksak at layup ang ginawa ng New Zealand sa harapan ni Edu Manzano mismo eh. Eh, sinabayan eh. Oh, pasok, hanip ka na, tol. At saka ito, ewan ko ba, parang okay naman yung depensa ni Edu Manzano rito. Parang malinis naman yung pagkakabutata niya eh, no? Pero tinawagan na naman ng foul na referee. Ano ba naman magagawa pag ganyan? Magreklamo na lang kay Tulfo. At ayun, tay-tay pa yung Gilas sa last 2 minutes ng laro. Kaya ayun, tapos ang boxing, talo na naman ang Gilas natin. 86-94. 0-2 na ang Gilas natin. Hindi pa nanalo kahit isa. 37 points si Justin Mama Revival, 19 points naman si Papa Dwight. Pero tumira ang Gilas mga tol, 9 out of 28 lang sa 3 points. Hype na lang baba eh. Samantala ang New Zealand, 13 out of 26 sa 3 points. Hanip eh, no? At out-rebounded talaga tayo ng New Zealand, 41-33. Nakakabwisit lang talaga mga tol. Paano ba naman? Kapag humahabol na talaga yung Gilas natin, biglang pipito na pipito yung mga referee at mag-free throw palagi yung New Zealand. Kaya yung basag palagi momentum ng Gilas natin eh. Hype ka, ref! Okay na pangimagas, maligi, mga ita ng referee.